Dito tayo sa may Pasay City Hall, oh. Ito yung napro- nalagay dati sa frontline T V. Ganda, oh. Tara natin dito. Video tayo. Ganda ng lugar, eh. Saka doon na yun, oh. Sa taas, hanggang sa puno. Ganda ng view. Display. Tingin tayo rito. Video natin dito. Ganda. Ayan, oh. Belen. Ganda. Pleto. Ganda, oh. Ang sarap. Tropa, oh. Ganda ng Christmas tree. Oh. Ito nag-viral dati. Dati pati mga puno, oh. Dito tayo. Pati mga puno, ayan lahat, oh. Pink saka puti. Pati puno, ayan, oh. Ganda mga tropa. Hanggang dito sa kabila. Yan. Dito, oh. Christmas tree, tropa. Like, share, subscribe, The Explorer. Shoutout sa lahat ng viewers, subscriber. Ito yung ano, lungsod ng Pasay. Ayos yan, tropa. Ganda. Oh. Liwanag rito. Kung napadaan kayo rito, punta kayo rito, ah. Ganda ng display. Ayan, tropa, oh. Nandito na lang. Maraming salamat. Shoutout. Like, share, subscribe. Ayan, oh. Ayan. Mahaba yung kuha natin. Malayo-layo. Ayan. Ayan. Christmas up ito. Pasay City Hall. Maraming salamat. God bless.